Hilab na guys. Wait, to guys, kilaw tayo ng si buyas kamatis, paminta, tsaka ipakita yiro, no, yung ero na yung kasi <laughs> ano na nag ng daing guys to in short, in to guys, bulad dito kami sa kobo guys pakita ang nag ang nagluto eh So Okay, so guys sarag guys. <laughs> Welcome to my vlog guys sa Kobo. Hi guys. Sa Kobo ni Nanay. Ito yung mga bodyguard niya guys oh. Guys. Ang guys Ito yung kubo namin guys. Guys. Ano? Ano? sila Ano? Ano?